Ah, dapat ho bang magtalo-talo ang lahat ng religion at magsiraan eh sa halip na na tayo ay magkaisa ng pananampalataya at magkaisa ng pananalig sa Diyos at magkaisa ng higit na pag-ibig sa Diyos?
Masama po yung ano, magsiraan. Masama po yun. Pero, yung pagtalun-talunan ng issue, makipagtalo halimbawa ako sa Jehovah's Witnesses dahil sa issue. Mali kasi sinasabi nila, pag hindi ako kikibo, yung mga tao malalason ng isip. Di ba? Ang mga apostol nakipagtalo eh, para lumitaw ang totoo. Pakinggan nyo, nine twenty-two twenty-nine ng Gawa. Basa.
Datapwat lalo nang lumakas ang loob ni Saulo at nilito ang mga Hudyo na nangananahan sa Damasco na pinatutunayan na ito ang Kristo, na nangangaral na may katapangan sa pangalan ng Panginoon.
Na, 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 at,
At siya'y nagsalita at nakipagtuligsaan sa mga Greko-Hudyo.
nakita nyo? Si Apostol Pablo nakikipagtuligsaan eh. Si Kristo nga nakikipagtuligsaan din sa mga eskribas at pariseo eh. Hindi nyo ba nakita sa Biblia? Kaya nga sila pinatay eh. Pinagsisikapan nilang siya'y mapatay nung masasamang tao na hindi makaabante sa katwiran, ang igaganti, papatayin nyo nagsasabi ng totoo. Si San Esteban, napatay sa diskusyon, sa pakikipagtalo. Pakinggan nyo sa Gawa eight. Basa.
Datapwat nagsitindig ang ilan sa nangasa sinagoga na tinatawag na sinagoga ng mga Libertino at ng mga Sireneo at ng mga Alejandrino at ng mga taga-Cilicia at taga-Asya na nakipagtalo kay Esteban.
Mm. Oh. Na nakikipagtalo. Tanyo, di may pagtatalong naganap. Si San Esteban, siya po'y ministro ni Kristo. Nakipagtalo sa kanya yung mga Libertino, mga Syria, kung sino-sino, marami po sila. Ano nangyari? Tuloy.
At hindi sila makalaban sa karunungan at sa espiritu na kanyang ipinangungusap.
Ano ang ginawa nila nung hindi nila matalo si Esteban?
At kanilang pinagbatuhanan si Esteban.
Kanyo, pinagbatuhanan, pinatay si Esteban sa bato. Eh kung may Armalite noon, Armalite ang gagamitin noon. Eh matagal yung batuhan eh. Hindi ba? Eh katumbas nung uh, batuhan na yun, eh, babariling ka eh. Kaya nga, Sa bagay, hindi naman ako natatakot. Kanina lang, bago kami pumunta rito, may text eh. Yung tik-tik may text eh. Sasabog kayo dyan sa Valenzuela. Eh, okay lang. Ah. Kaya nagdala kami ng bomb sniffing dog dyan. Pina-sniff ko yan bago kayo pinapasok eh. Eh kasi, kung matatakot ka sa mga masasama, matatago ng matatago yung katwiran. Hindi yung masamang makipagtalo. Pagka ang pakikipagtalo, pang, pang pananampalataya, merong isyong nililiwanag. Ang masamang pagtatalo, yung walang kabuluhan, yung panggagalingan ng away. Pero pag ang pag-uusap relihiyon, hindi naman ako naninira. Sabi nyo, masama bang manira, masama ba, hindi ba masama yung naninira? Masama yung naninira. Yung ginagawa ng iglesia ni Manalo sa akin, puro paninira. Pakinggan nyo.
Meron pong naalala ko, kapatid na John. Eh, nagtanong po kasi tungkol sa logo nung samahan ni Mister Soriano.
Ah, yung angkla, yung angkla.
Ah, Opo, may pinaliwanag siya yung angkla, si Christian, si Dipete ng pananampalataya.
Parang logo ng seaman, oh, ano?
Seaman, baka magtaka sila, ba't seaman naman yan?
Oh. Eh, talagang seaman naman ito si Mister Soriano eh. Si Manloloko, si Mandarambong, <laughs> si Mangungutong.
Si Mangongotong.
Talagang seaman yan.
Mm. Yung dalawampung libong miyembro niya.
So, hindi. Eh, totoo, hindi naman nangungutang. Nangungutong lang si Mister Soriano eh.
Sa, sa maikling salita, hinihinga na ng abuloy, ah.
Oo.
Pagkatapos, kinukutongan pa.
Oo, si Commander Ingkong, no?
Oo.
Nang hostage na kung ano-ano, kung sino-sino hino-hostage eh.
Oo. Siyang nang hostage, kapatid na...
At hindi lang po yan, extortionist.
Oo. Eh, isipin niyo yan, mga kababayan, no? Eh, kaya nga kung doon sa Mindanao, merong Abu Sayyaf, ano, nang hostage, ano.
<laughs> Oo, na-hostage.
May mga commander, ay mga commander robot, no?
Oo.
Oo.
Eh dito, merong Commander Eli, nang hostage din eh.
Oo. Uh,
Doon, hino, doon dinadala yung kanyang hino-hostage sa, sa Apalit.
Yung pong mangangaral na yun, ng sentral ay nasa Apalit, hindi ho tunay na mangangaral yun. Yan ang katuparan ng hidhid, dayukdok, gutom, mangungutong, mm-hmm. mangho-hostage.
Na templo yun.
Ayoko na masabihin, sira ulo talaga ito si Mister Soriano.
Siya ang numero uno, matakaw sa pera, ganid na, hidhid pa.
Kaya hindi po dapat isaba ng loob ng sino bang kung uh, masabi namin na itong si Mister Soriano hindi gaanong pinaggagagamit yung kanyang isip. Mas uh, ginagamit niya yung kanyang bibig kaysa doon sa kanyang isip eh.
Masama ho yun.
Hindi ba?
Puro, puro bibig lang.
O, sa bagay, sa isang banda, mabuti rin yung pagka ini na napunta sa surplus, pag-aagawan yung kapatid na Rene, ha?
May mga tinatawag pong uh, slightly used nga lang, may karugtong po dyan eh.
Slightly used.
Sinasabi na iba, ngunit totally damaged. Yan ang mahirap eh.
Oo pa.
Slightly used, pero totally damaged.
Sasamahan pala ni Mister Soriano Pinapag-aabuloy na, minomolestya pa.
Ganun po. Inuutangan, sabi na sa ibang termino, inuutangan. Gamitin na natin, minomolestya sapagkat alam naman natin, hindi babayaran ni Mister Soriano yan eh.
Inuutangan na, inuutakan pa.
Ganun po. Wala na ibang konklusyon, Mister Willie Santiago, yung amo mo mandurukot. At kasama ka roon sa mga mandurukot, sa grupo ng mandurukot.
Kaya Mister Soriano, Mister Soriano at yung mga kasama mo, ano ba yan naman itong ating pag-uusap na ito? Abe, eh, parang ang kausap natin ito ay bangag eh.
At sana po makita ninyo kung magkakano na ang mga nakuha ni Mister Soriano, nahuthot ni Mister Soriano sa kanyang mga kaanib.
Alam po ninyo mga kababayan, eh parang gusto na po namin uh, maniwala eh, doon sa sinasabi ng iba. Kapatid na rin eh, para daw nakabato o durog itong uh, barkada ni Mister Soriano.
Oo, nakakulim, nakakulimbat ha.
Di ba? Oo, dalawang taong nga nangungulimbat ng illegal, Mister Soriano.
Oo. Oo. At saka napapansin ko, kapatid na Paul, talagang tuso ito si Mister Soriano eh.
Ano eh? Hindi ba panghuhut-hut yan?
Talagang nanguhutot ito si Mister Soriano.
Oo.
Nahihibang yata ito si Mister Soriano.
Sagutin mo.
Yan ang masama. Yung puro paninira, wala namang batayan sinasabi. May illegal daw. May illegal pala kami, ba't hindi nyo kami ipakulong? Di ba? Ito ba illegal? Magbigay ng Biblia, libre. Mag-Bible exposition, libre. Ang ba illegal? Kaya, yan, yung mga ministro na yan, alam niyo, mga ministro yung Manalo, wala naman kasing totoo dyan eh. Walang nagsasabi ng totoo, puro sinungaling yung mga yan eh. Oh. Pakinggan niyo si Manalo mismo.
Ngayon, kung ang isang manggagawa, mga kapatid, sinungaling, hindi pwedeng manindigan. Kung ang isang manggagawa kakampi sa katiwalian, hindi pwedeng manindigan. Kung ang isang manggagawa siya pang nagtuturo ng katiwalian, ay lalong masamang manggagawa ito. Wala nang sariling paninindigan, ay siya pang kasangkapan ng diablo. Eh sino ho yung ganyang manggagawa? Maraming manggagawa natin, halos lahat. Ganyan. Hindi ho ba naman isang napakarahas na pagpaparatang yan? Hindi. Kaya ako nalalaman, sapagkat ang mga ulat na dumarating sa amin, hindi totoo. Bakit hindi naging totoo? Hindi sapagkat ang kapatid ang nagkamali, kundi ang mga manggagawa ang siyang bumabago ng ulat para ilihis ang paniniwala ng pangangasiwa. Kaya yun ho bang mga tagapamahala, nalalaman niya? Nalalaman niya ng karamihan. Pero nagkaisa ang mga manggagawa sa loob ng iglesia para linlangin at dayain ang pangangasiwa sa layunin lang gumanda, kuminis ang bagay na marumi at ang bagay na hindi matuwid.
Kita nyo? Ministro niya, halos lahat sinungaling eh. Kaya sino kaya maniniwala dito sa mga taong ito? Ang may sabi nun si Manalo. Kaya po, yan ang masama, paninira. Pero pag i-expose mo yung aral na mali, pupunahin mo yung aral na, kagaya nun, sabi ng saksi ni Jehovah, may paraiso raw sa lupa, ibabalik daw dito sa lupa ang paraiso. Saan mo nabasa yun? Ni sa tiktik at sa kasaliwayway, wala yun eh. Paano mo sasabihin dito sa lupa ay may paraiso? Ngayon sasabihin, nang aatake ka. Hindi ako nang aatake, sumasagot ako sa tanong para maalaman ng tao kung saan ang galing yung aral na yon. Galing po yan sa saksi ni Jehovah. Yan. Hindi ko sinisiraan ng saksi ni Jehovah. Kaya sila merong ganun tanong, dun sa ideya ng saksi ni Jehovah yon, na ang lupa raw gagawin paraiso, bubuldoserin daw ito, et cetera. Nasa kanilang ano yun eh, libro yun eh. Yan. Kaya po hindi ako nang-aatake. Sinasabi ko lang ang totoo. Wala pong masama ron sa totoo, kapatid. Okay na po?